Pushed him back towards the ropes, and like he was throwing a jab.
Si Regis Prograis ay naghahanda para ipagtanggol ang WBC Super Welterweight Champion title kontra kay Devin Haney na magaganap sa ika-9 ng Disyembre sa Chase Center sa San Francisco, USA. Ang laban ay ihahatid ng DAZN Pay-Per-View sa North America. Kung ang pustahan ng pag-uusapan, underdog si Regis Prograis kontra kay Devin Haney. Si Devin Haney ay may impresibong boxing record na 30 panalo, walang talo, na may 15 panalo sa pamamagitan ng knockout. Samantalang, si Regis Prograis ay may 29 na panalo, isang talo, na may 24 na napanalunan sa pamamagitan ng knockout. Sinabi ni Regis Prograis na maaari siyang maging mukha ng boxing kung matatalo niya ng impresibo si Devin Haney. Sinabi din ni Regis Prograis na may tatlong malalaking pangalan na pwede niyang kasahan kung tama ang ilalatag na pera sa laban. Ito ay sina Ryan Garcia, Gervonta Davis, at si Teofimo Lopez Jr. Pagkatapos nga daw ni Devin Haney, ay may napakaraming malalaking pangalan na naghihintay, pero kailangan muna daw ni Regis Prograis na tumutok kay Devin Haney. Kayo, ano sa palagay nyo? Kayang bang talunin ni Devin Haney si Regis Prograis? Dumako naman tayo sa Heavyweight Division. Kinumpirma ng promoter ni Tyson Fury, na si Frank Warren, na magaganap ang undisputed world heavyweight fight nila Oleksandr Usyk sa first quarter ng susunod na taon. Ang labanan ay unang naka-schedule na gaganapin sa Disyembre, ngunit si Tyson Fury ay nangangailangan ng mas maraming oras upang magpahinga pagkatapos ng split decision win victory kontra kay Francis Ngannou noong nakaraang linggo. Sa tingin nyo, matutuloy ba ang laban na ito? Mag-comment at pag-usapan natin. Hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.